Ayan, bali po naglalakad ako ngayon. Ayan, bali naglalakad pa rin tayo. Sabi po ng pinagtanungan ko, diretso lang daw po. Makakarating din tayo dun sa destination natin mga kababayan. So, saglit lang po. Sa wakas mga kababayan, nandito na ako. Nakarating din tayo sa ating destinasyon. So, puntahan po natin ang tulay ng Estero de Binondo. So mga kababayan, nandito na ako. Ito na po yung tinatawag na Estero de Binondo. Makikita nyo po doon, pupuntahan ko po doon sa dulo kung ano pong makikita. So samahan nyo po ako mga kababayan. Ayan, nasa dulo na po ako. Makikita nyo po dito, nilagyan po ng mga bakod. Ayan, may mga manok. Para hindi na po tayuan ng mga bahay. Pupunta po tayo sa dulo. Ah, my God, dito, madumi po dito mga kababayan. Ayan po, may maduming madumi dito. Very madumi. Oh, dito na po yung mga kalat. Medyo mabaho na po dito. So, oh, ayan po. Bali nasa ilalim po tayo. Pero malaki na po yung pinagbago dito. Wala na pong mga basurang marami.
Tawid po tayo dito. Ayun. Ah, grabe hanggang sa dulo. Ah, grabe dito. Ayun oh, may mga basura dun oh. Hanggang sa dulo pupuntahan po natin yan mga kababayan. Makikita nyo po may malaking building dito. Ay, makikita nyo po yan. Diyan po ako galing kanina. Yan po yung ginawang pasyalan o upuan po. Kumbaga sa parke, parke po yan. Tapos ito po, building po na mataas. Ayan, bali ito. So sana mapanatili yung kalinisan dito sa lugar na ito. Yan, kung makikita nyo dyan, dyan po yung mga bahay dati ng mga squatters. Mga squatter dyan, dyan po nakatira. So nilagyan na po ng mga bakal para hindi na po tirhan ng mga makukulit. Ayan mga kababayan. Yung dulo na yon, dun po ako galing kanina, umikot lang po ako. Taas ang building na ginagawa dito.
Ayan po mga kababayan, yung mga informal settlers po dito. Nandito pa din sila. Ayan po. Mga kababayan, wala palang daanan dito. So, alis muna ako dito. Ayan po mga kababayan, yung mga bahay po dito ng mga mahihirap nating kababayan. Nasa estero po sila. So nakakaawa po sila. Ayan po. Lapitan po natin. Ayan po mga kababayan. Sobrang dami po ng basura dito sa lugar na ito. Yan ay dahil po sa mga bahay po dito na nakatira. Yung pinakita ko kanina, sila po yung mga sanhi po ng pagkakalat dito. Ayan po. Ito yung Estero de Magdalena mga kababayan. So sobrang baho dito at sobrang dami ng basura dito mga kababayan. Makikita nyo po may mga nagsisilbing tagasala dito ng basura. Yan pong kulay green na yan. Yan po yung sumasala sa mga nanggagaling dun sa maraming bahay na pinakita ko kanina. So grabe dito. Yan.
Yan, naglutangan po. Pagka ito nawala mga kababayan, talagang pupunta po. Yan, makikita nyo yung kaibahan mga kababayan. Bali dito sobrang kalat kasi nga nasa sala siya, pero dito malinis. So it's good thing na kahit papaano may naisip silang paraan para ma-minimize yung pagkalat ng basura. Pero yan mga kababayan, no, dumadami oh. Talagang hindi po siya mapigil. Ang dami-daming basura dito. So yan, pupunta ako sa tulay dun. Iikutin ko siya. So samahan nyo ako mga kababayan.
A few inches later.
So bababa po ako sa baba mga kababayan. I-check po natin. So ingat lang po tayo, baka malaglag tayo. Ako, nakakatakot po bumaba dito. Ayan. Bali ang linis dito sa may kabila. Bali may naka-filter po kasi. Yan, makikita nyo po, naka-filter po. Nakakatakot po, baka malaglag tayo. Yan, naka-filter po siya. Kaya malinis. Ayan po, sa ilalim po. Ala, may bahay po sa ilalim mga kababayan. May bahay dun. So, ito yan. Ito yung tinatawag na Estero de Magdalena. Ayun, may mga bahay dun mga kababayan sa dulo. So, hindi na ako makakapunta dun mga kababayan. Baka delikado po, mapaano po ako. Kaya dito ko muna kayo ipapasyal. Pero sa kabila, ipapakita ko po sa inyo yung mga bahay doon. Tara na po mga kababayan. Samahan niyo po ako.
Yan po mga kababayan yung bahay po na nakatirik po sa estero. So yan po yung dahilan kung bakit po nagbabara yung mga estero natin dito sa Manila. So sana po mabigyan po sila ng maayos na relocation ng ating gobyerno. Bali, magpapalamig muna ako dito. Nauhaw na kasi ako mga kababayan.
One eternity later.
Mga kababayan, maraming salamat po. Ito po yung last part ng video ko. Gusto pong magpasalamat at mag-shoutout lang po ako kay Teresita Ekim, kay Edwardson Siestro, kay Mami Yam Yam, This Duck Abroad, Raj Channel, Ashley TV, kay Xlib, Jen Vlog, at yung mga hindi ko po mababati ngayon, sa susunod na vlog ko po siya. Magsabi lang po kayo at mag-shoutout po ako. Inuulit ko po, shoutout po kay Edwardson Siestro na laging nakasubaybay sa video ko. Si Miss Teresita Ekim, Jen Vlog, Mami Yam Yam, Bisdak Abroad, Raj Channel, Ashley TV, Sweet Ems, Filipina Diary. So maraming salamat po at lagi po kayo nakasubaybay at lagi pong nanonood sa vlog ko regarding po sa Manila Bay at lahat po ng estero dito sa Manila. Maraming salamat po.
At sa Amerika, Middle East, Gitnang Silangan po, sa Middle East, Australia, Canada, at lahat po ng panig ng mundo na naaabot ng aking video. Nagpapasalamat po ako ng marami. At lagi po kayo nakasubaybay. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe po kayo upang ma-update po kayo sa mga susunod na vlog ko. Maraming salamat po.